For this video ay bibili natin lahat ng kilalang fast food na pizza sa buong Pilipinas. Simula sa Pizza Hut, Yellow Cab, Shakey's at marami pang iba. Bibilhin natin lahat yan, titikman at aalamin kung ano ang pinakasulit at pinakamasarap para sa opinion ko. Kaya para sa mga pizza lovers dyan, sigurado magugustuhan nyo to dahil napakaraming pizza ang kakainin natin. Kaya ano pang hinihintay natin? Without further ado, pumunta na tayo sa mall at bumili ng napakaraming pizza. Let's go! Okay guys, so bago tayo bumili ng pizza, I explain ko lang, meron tayong apat na factors kung paano sila i-rate. Una, yung price, yung packaging, yung serving time, at yung taste. VO, dun sa sinabi ko after ng factor, at bibili natin lahat ng bestseller sa kanila. So ayun guys, first stop natin is Shakey's. Tanungin natin kung ano bestseller nila. Boss, ano pangalan niyo, idol?
Ray po. Ray, yes.
Ray. Parang Ray Parks.
Ray Park, Bobby Ray Park.
Yon, nagba-basketball ka rin.
<laughs> Ano ba basketball ako po?
So, kuya, ano yung bestseller na pizza dito sa Shakey's?
Manager's Choice, tsaka Shakey's Special po.
Manager's Choice. Isang large na Shakey's Special.
Okay po, Shakey's Special.
So, magkano yung Shakey's Special?
Nagra-range po siya ng 609. 600.
Ano pinagkaiba nito? Yung 600 tsaka 650.
Dito po sa 609, thin crust po ito. Tapos sa 659, ito po yung hand toss po.
Ano mas bestseller? Yung thin crust, no?
Yung hot toss. Sa amin po, ang pinaka-bestseller po namin dito talaga is yung sa thin crust po.
Yung normal? Okay, sige.
Opo.
Thin crust na lang. So, dito sa Shakey's, ang kanilang bestseller na Shakey's Special ay 609 pesos. Ngayon, titingnan natin kung gaano katagal ang kanilang serving time. Timer starts now. Kaso sa mga oras na to ay nakalimutan ni Rick i-on yung mic ng camera. Kaya... So ayan, gusto ko lang sabihin na 15 minutes yung serving time doon. Hindi kasi na-on ni Rick yung mic, kaya walang sounds kanina, vinoice over ko na lang. Pero ngayon, on to our next. Let's go. Okay guys, so next store natin is Pizza Hut. Ate, di ba ikaw si Yani?
Yes po.
Sabi na eh. Manghuhula kasi talaga ako. Ano yung bestseller na pizza nyo dito?
Super Supreme, sir.
Magkano po yun?
Depende, sir, sa size po. Regular or large.
Large.
Large, 649.
649. So isa pong Super Supreme. Ano yung mga laman niyan?
All toppings na siya, sir, eh.
Ah, lahat na nandyan.
Opo.
Pepperoni, diced ham, beef and pork toppings, Italian sausage, bell pepper, mushroom, onion, pineapple chunks, mozzarella cheese. Isang Super Supreme. Ay, yun lang po.
Yun lang, sir.
Mukha ba ako nag-order ng marami?
Kilala kasi kita.
<laughs> So, na-order na natin at na-punch na yung pizza nating Super Supreme. Now, it's time to start the timer. Let's go. Yung una, 14:56.
15 minutes waiting.
Okay, no problem. So, ayun guys. After ilang minutes ay dumating na ang ating Pizza Hut.
Super Supreme Fresh Made po.
Wow, look at that. Woo!
Masarap po.
Sana all. <laughs> So yun, ang timer nila, in-stop ko na nung parating si ate. It's 12 minutes and 28 seconds. Yan ang serving time ng Pizza Hut.
Pero sabi niya kanina 15 minutes.
Mas maganda, at least nag-expect ka at mas maganda yung lumabas kaysa sa in-expect mo. Wow, taray.
Okay guys, so nandito na tayo sa ating pangatlong pizza store. Yun ay ang Greenwich. At tingnan natin kung ano ang bestseller nila. Let's go. Hi, Abby. Ano yung bestseller nyo na pizza?
Hawaiian and all in.
Ano mas bestseller po dun?
All in, sir, bestseller.
Isang all-in po. Large na.
645. Repeat order, sir, for takeout. Isang 15 inches na all-in po, yung 645.
Yes po. Thank you. So ayun guys, sa Greenwich naman ay 645 pesos at titingnan natin ang serving time nila. Timer starts now. So guys, waiting time pa rin tayo, 13 minutes. Magpa 14 minutes na. Gutom na ako. <laughs> May dalawa pa tayong pupuntahan. 8,049.
Okay, party all in, sir.
Yes po.
Orders complete na, sir. Thank you po.
Thank you po.
Thank you.
So guys, ito na yung Greenwich natin and ang serving time natin ay 18 minutes at 25 seconds. On to the next. Okay guys, so nasa fourth restaurant na tayo ng pizza at ngayon naman, tara na sa Domino's. Let's go. Hello po.
Hi, sir.
Ano po ang best seller nyo na pizza dito sa Domino's?
American bacon, sir.
Wow, American Bacon. Magkano po yung large niyan?
Meron tayong 719 isa, sir. Pero may naka-promo tayo 919, dalawa na po siya, sir. Konti na lang difference, sir. Mag-add ka na lang. <laughs> Oo, 150 na lang, sir. Sayang naman po.
O sige, dalawahin ko na yung isang price na.
Ah, okay po.
Dalawa na.
Ano yung sir, vlog mo?
So, dito naman sa kanila, ang large nila ay 719 pesos. At ngayon nakapag-order na tayo. Tatimingan na natin ang kanilang serving time. Timer starts now. Okay guys, so dumating na ang ating pizza. Bumili na lang ako ng buy one take one kasi promo siya ngayon. Pero yung price ng isang pizza is basta 700 something. At ang timer nila, dahil mag-isa lang din si ate, 20 minutes 32 seconds. So, on to the next and the last one, Yellow Cab. On to our fifth pizza restaurant, nandito naman tayo sa Yellow Cab. Let's go! Hi, Miss Joy.
Yes po.
Ano po yung best seller niyo na pizza dito sa Yellow Cab?
Bestseller po namin, sir, is the New York Finest po. All meat and all vegetable po. Available po siya ng large and XL.
Sige po, isang large.
Dine in or take out po.
Take out po. New York's finest. So para na rin tayong pumunta ng New York. Tama ba yun, Miss Joy?
Yes po.
Yes. In New York!
Total bill, sir, 799 po. I receive MasterCard.
So yun guys, nag-order na tayo dito naman sa Yellow Cab. Ay, ang large nila ay 799 pesos. So check natin ang serving time nila. Timer starts now. So yun guys, nag-beeper na. Serving time ng Yellow Cab is 10 minutes 37 seconds. At ito na ang ating pizza.
New York Finest.
New York's finest. So excited na ako na sa atin na lahat ng pizza. Yung ibang pizza na sa kotse. Umuwi na tayo at oras na para kumain. Let's go! Okay guys, so nandito na tayo sa bahay at nandito na lahat ng pizza sa harap natin. So marami tayong choices. Meron tayong Pizza Hut, Yellow Cab, Domino's. Dalawa yung binili ko sa Domino's kasi buy one take one. Greenwich at Shakey's. Meron din tayong special guest, hindi lang tayo dalawa ngayon dahil merong isa pang gutom sa pamilya. Lumabas ka na! Brody Ching!
Yeah!
Uy, wait lang, wala pa. Gago, simula pa lang.
Pa?
So yun, ngayon, we're the Ching family, magkakasama kami ngayon. Unang-una, i-rate ko muna ang kanilang packaging. For me personally, ang nakakaakit na packaging yung Domino's kasi attractive yung color niya para sa akin. Sa inyo, pinakamagandang packaging.
Ako still kasi Yellow Cab.
Yellow Cab, pinakamagandang packaging. Maganda rin Yellow Cab. Sa'yo, pinakamagandang packaging.
For me, I think the best one is Yellow Cab.
Okay, so 2 points for Yellow Cab, 1 point for Domino's, I guess panalo Yellow Cab. Sa price naman, halos lahat sila 600 pesos. Itong pinakamahal is Yellow Cab, which is 799. Pero interesting siya kasi siya yung pinakamaliit sa lahat. Pero titikman natin, baka doon naman nagkakaiba. So let's go! Taste test na tayo. Ang dami natin pizza sa paligid. Ano unahin natin?
Since na ito yung pinakamahal, ito unahin mo. I think so, ah.
Ah, sige.
Ito yung pinakamahal.
Okay, Yellow Cab.
Ano kaya ang meron dito? Actually, mahal ang gulay, mahal ang veggie ngayon.
This is the New York's Finest. Yan ang bestseller ng Yellow Cab.
Yung Yellow Cab.
Thank you, mother dear. Ako bias ako kasi gustong-gusto ko talaga yung hot sauce nila. Tsaka yung chili flakes.
Ako rin, favorite ko hot sauce ng Yellow Cab. One thing about Yellow Cab, sila lang ata yung napansin ko sa lahat ang may ganito, chili flakes. Okay.
Kulit nito, oh.
Oy, isa ka pa eh, kumakagat ka agad eh. So, lagyan natin ng chili flakes at lagyan natin ng hot sauce. I like them spicy. Wow, look at that. Maapaw ng hot sauce. Woo! Ready?
Ready na!
Wait lang, cheers! Cheers!
Cheers!
Cheers.
1, 2, 3.
Cheers!
Yellow Cab.
Yellow Cab. Huh?
Talagang iba Yellow Cab, masarap talaga.
There is something different pag Yellow Cab ang usapan. Yung pagkaluto sa pizza niya, thin crust siya, lasang-lasa mo yung bawat ingredients na meron sila. Sobrang nagpasarap yung hot sauce niya tsaka yung crushed chili pepper. Nag-a-add ng flavor. Pero as is siya, sobrang sarap niya na tama yung combination ng spice at saltiness niya.
Oo nga. Sobrang tama niya.
Tsaka ano siya?
Parang kailangan ko ng isa pa para malasahan kung talagang masarap ba talaga siya, boy. Kasi, grabe. Tsaka yung hot sauce niya, boy.
Tsaka,
Favorite ko yung hot sauce nila. Talagang literal na hot sauce. Eh kami, yung pamilya kami, alam niyo naman, mahilig kami sa hot sauce. Hindi kami kumakain ng walang hot sauce. Ganun. Parang 80.
Ang Yellow Cab kasi, siksik siya eh. Kahit thin to, pero tingnan mo yung kapal ng bread niya.
ito niya.
Makapal yung bread niya, oh, siksik siya.
Wow!
Pangalawa, hindi siya oily. Ibang pizza oily eh.
Hindi ganun ka-oily. Tama. Galing. I think Yellow Cab kasi is an American brand. Kaya, kung ano talaga yung lasa ng Yellow Cab sa ibang bansa, ay na-adapt nila yung pagluluto dito. Very full of ingredients, hindi tinipid, tsaka makikita niyo yung quality ng pizza niya, top notch. So good.
Ha?
Rate ko sa Yellow Cab sa taste. Yellow Cab for me, 9.5.
Ako, 10.
Ako, 10 din.
So, first one is done, Yellow Cab. Next is the Pizza Hut. This is their Pizza Hut. Ito naman yung best seller nila. May hot sauce din sila. Kanya-kanyang hot sauce yan. Minsan kasi sa pizza, yung hot sauce yung nagdadala eh. Kung sino pinakamasarap na hot sauce, nagpapadagdag sa flavor ng pizza.
Oo.
Hindi ba yung nagdadala yung delivery rider?
Aga, ito ay Pizza Hut.
Dito naman meron siyang gulay, meron siyang mushroom, meron siyang pepperoni, lahat na nandito. All
Oo, marami din siyang ingredients. Fully loaded din siya.
fully loaded. Kanina tinanong ko yung cashier, sabi nandito daw lahat talaga.
Fully loaded siya. Ito ay, hindi to thin.
Oh, ito yung bestseller nila.
Ito yung ano.
Thick.
Fat.
Hindi.
<laughs>
Thick crust.
Hindi to thick crust.
Normal crust.
Hindi. May tawag dun eh.
Crush kita.
Eh!
May tawag dun.
Parang mukha niyo, mami. Tik.
Oh, parang mukha mo.
Ah, thick daw.
Tik.
Oo, parang mukha mo.
In Tagalog, makapalang mukha.
TikTok. In Tagalog, makapal ang mukha mo.
Ah,
Yun.
Asan yung hot sauce muna?
Ito ang hot sauce ng
pizza.
Pizza Hut.
Pizza Hut.
Nakasulat na nga, mami, and Pizza Hut, oh.
Nililiwanag ko lang kasi ang gulo-gulo nyo eh.
Alam nyo guys, kaya sumama si Alice ngayon kasi hindi pa ako kumakain. Hinihintay niya ako umuwi. <laughs>
Oo, oh, umalis siya 4 o'clock, dumating 7. Akala
Oh, mom!
Ay, puta.
Oh, kita nyo? Susubo na naman kayo.
Ang tagal mo kasi.
Nag-uusap pa kami.
oh, cheers,
Okay.
Oh, 3, 2, 1, cheers!
cheers. Cheers.
Pizza Hut! Wow! Ang dami nangyayari sa bunganga ko. Ang daming iba't ibang flavors. Hindi ko na alam kung ano yung kinakagat ko.
Bakit?
Nalalasahan ko yung mushroom, pepperoni, yung cheese. Halo-halo siya sa bunganga ko. Masarap!
Kasi naman, before ang Yellow Cab, nauna ang Shakey's tsaka Pizza Hut. Talaga nung araw, Pizza Hut tsaka Shakey's. Pizza Hut.
Yung panahon nyo?
Before.
Kailan ba yung 1950 ganyan?
May nagsasalita. Oo, di ba?
Ako naman, ano mo?
Ay, hindi ka tinatanong. Kaya eto, fully loaded siya, kaya masarap din.
<laughs>
Wala din akong mapintas sa Pizza Hut. Number 1 to nung kabataan ko.
Para sa akin na, madami siyang crust eh, tingnan mo. Pagkatanggal nung taas na toppings, puro breading na siya. Mabilis ka mabubusog dahil sa bread.
Wow. Ang galing ni Aldrich mag-review, in fairness.
Mm.
Same kami ng sentiments ni Aldrich kasi kung mapapansin mo, mas makapal yung crust niya kesa dun sa mismong toppings niya, tsaka nung cheese. Ayan o, ito yung buo niyan, puro crust yan. So,
Ito kasi, thick to. Ito yung tinatawag na thick.
oo nga, pero I'm saying na hindi ganun kakapal yung toppings niya.
Ingredient yan, toppings.
Oo. Hindi rin makapal yung sa Yellow Cab, pero yung nalalasahan mo, siksik yung lasa eh. Ito, marami siya, pero mas nalalasahan ko yung bread for me. And alam naman natin yung lasa ng Pizza Hut. Eh, Pizza Hut is a, parang yung mga Jollibee yan eh. Nasa utak na natin yung lasa. Pag natikman mo to, Pizza Hut yung lasa to. May distinctive taste sila na ganun eh. Pero sa taste naman, hindi siya bad. Hindi rin siya super good for me. So for me, ito, mga 8.3.
Mm.
8.
Bago ako mag-rate, yung hot sauce nila, hindi siya hot sauce kasi hindi ako nakanghan. So, siguro perfect siya sa may sobrang konting spicy lang. Ang rating ko, 7.
Okay, ang next naman natin is the Greenwich. Guys, sa lahat ng pinuntahan namin ngayon, Greenwich yung pinakamaraming tao. And sa price range na 600 something, ito ang pinakamalaki. Feeling ko Greenwich is more on pangmasa. Kasi 640 something ata to, pero oo, parang kumbaga sa ibang pizza, mga 800, 900 na ata yung ganito eh.
Tas malaki.
So ito naman ang hot sauce ng Greenwich. Oh, nasa tissue pa, maganda packaging. Oh. Hot sauce.
Nag-research ako dyan.
Oh.
Yung Greenwich, nagsimula yan sa small company bago sila lumaki. Di ba alam niyo naman ang pizza, same yan ng components ng bread. So dati ang binebenta nila bread, pandesal. Tapos nung lumaki sila ng lumaki, ayun.
Ginawa nila.
Ah, nagsimula sila sa bread.
Oh, pandesal.
Tapos naging ano na lang pizza. Oh. So ibig sabihin masarap ang bread nito. So let's see. Okay, cheers.
Joke lang yun eh.
Totoo ba?
Oo.
Eh, sorry guys, niloloko kayo nito. Ako naman magbibigay na lang. Ito talaga, nagsimula, ang may-ari nitong Greenwich na to ay ano, vegetarian.
Oo.
Oo. Tapos medyo mambabarang siya na konti. Kaya ano, okay, oo, Greenwich.
Which?
Naniniwala kayo?
Kaya Greenwich.
Oo.
Mm.
Ay, hindi yan ang totoong istorya niya.
Ano ang totoong storya?
Ito, ang pangalan niya, Greenwich. Tama?
Oh.
Oo.
Kasi marami siyang ingredients na color green. Tingnan mo, ang daming green, no? Puro green. Kung mapapansin mo, ang bell pepper na ginamit niya, green lang. Si Aldrich naman.
Walang kwento yung entry ni Mami. O, cheers na tayo sa Greenwich.
Si tita gumawa niya.
Bakit si tita gumawa?
Sino mo?
Bakit?
Naka-green.
Ah!
Cheers, cheers. Kung sinasabi mo, malungo ako. Sama. Sarap ah.
Greenwich, masarap din to.
Dito sa Greenwich, guys, yung bestseller nila na pizza, ang mapapansin ko naman sa lasa niya, lasang masa. Kahit sino ka, kaya mo bilhin at masasarapan ka. Pwede siya pangkalahatan. Doon sa sobrang mayayaman, doon sa may kaya, lahat.
Pangmasa. Pangmasa lahat pwede. Pwede.
Lahat pwede. And the ingredients are good. Hindi super great, pero the ingredients are good. Sakto siya sa pizza at yung flavor na to, pasado sa akin. Overloaded siya, guys, oh.
Sobrang dami ng toppings.
Hindi siya tinipid. Hindi, hindi talaga. Pero taste ang nire-rate natin, di ba? So, taste niya for me, 8.1.
Ang fries, walang pangalan.
Walang fries to kasi pizza lang.
Hindi. <laughs> Fries, not French fries.
Wala. Sa Jollibee meron.
Fries. Price lang ang sabi ko, price, not fries.
Fries.
Price. Okay? Understood?
Sorry. Okay.
Understood? Understood?
Oh, Aldrich, so ikaw.
Kung 600 to, sulit siya. Tsaka masarap. For me, it's 8.
Okay, next. Ang susunod natin ay ang Shakey's.
Shakey's!
Sikat sa kanilang thin crust.
Ah, thin crust, okay yan. Mas gusto ko thin crust eh.
Wow! At ito naman ang hot sauce ng Shakey's. Okay guys, presentation-wise, gustong-gusto ko tong presentation ng Shakey's. Kita mo yung oil niya, glossy. Ang juicy tingnan ng pizza niya kahit manipis at ang crispy niya. Tingnan dahil sobrang payat niya.
Oo, correct.
Ganun yung mga gusto ko rin sa pizza eh. Oh.
Okay. Ang gusto ko lang sa Shakey's, marami siyang cheese. Kaya lang, ang ayaw ko lang, maraming beef. Hindi kasi ako mahilig sa beef.
Hindi sana kumain na lang kayo ng keso.
Balak mo nga eh, kumain ng keso, food ko din, tapos in-melt ko na lang. So, marami siyang cheese. Pangalawa, masarap sa Shakey's, masyado siyang thin. Mas thin to kesa sa Yellow Cab.
So far guys hot sauce wise, pinakamasarap na hot sauce for me pa rin yung Yellow Cab.
Wala laman.
Yellow Cab. Yellow Cab.
Ibang klase.
Hindi kasi ma-open, masakit ang aking kamay.
Ah, na.
At guys, walang matatapon dito. Kakainin namin to for the next days or pang merienda namin. Kaya don't worry.
Cheers.
Oh, parinig natin yung crunch ha. 1, 2, 3.
Crunch ba to?
Oh.
Nalaglag. Oo nga, crunch ah.
Sarap.
Ang sarap.
Sarap. Puwang-puwa. Alam ko gay, mami. Yung Shakey's nila, meron siyang special sauce dyan.
Napaka-thin nito, no?
Diba?
Super thin to.
Ang sarap. Sorry, hindi na siya ganun ka-crispy kasi ano yung pinakauna namin in order.
Pero sarap. Tama si Mami, ma-cheese na lalasa ako yung cheese.
Oh, there's something different sa cheese nila. Ang sarap ng cheese ng Shakey's.
Hindi ordinary cheese ang gamit nila.
Oo.
Ano din?
Yung texture ng cheese niya parang pang Italy.
Cheese.
Basta parang pang ibang bansa na yung lasa ng pizza niya dahil sa cheese.
Anong flavor ba nito?
Pero, grabe.
Sarap, Mami.
Wow. Ingredients ng Shakey's, better than average for me. Ang sarap ng cheese niya, thin crust. Hindi ka masyado mabubusog sa bread, pero malalasahan mo yung combination ng cheese at yung ibang ingredients sa bread. Napakasarap. Hindi nakakaumay. Perfect sa panlasa ko talaga to. This one, for me, 9.4.
Ako 9.5.
Ito na yung crispy part.
Kung magkakaroon ng thin crust si Yellow Cab na ganun kanipis, 100 na si Yellow Cab.
Nako, champion. Sarap, grabe.
Pero sarap din ng cheese.
9.
May special sauce yan ah.
Kasi ang Yellow Cab ko is still 10. Pero pagdating sa thin, mas okay sa akin ang Shakey's.
Oo.
Okay, so, busog na ba kayo?
Hindi pa.
Uy, ikaw busog ka na?
Hindi pa naman.
Busog na kayo? Okay, last but not the least, we have the Domino's. May dalawa tayong pizza sa Domino's, pero kasi magiging unfair kung dalawa tinikman natin, kaya isa lang siguro.
So which one is the best? Anong sabi?
Ito ang bestseller nila. This is the Bacon American Cheese something.
O, doon tayo sa best seller.
Okay guys, may ganito the whole time di namin nagagamit. Alam niyo kung para saan to?
Pang stable nung pizza para di humiwalay.
Hindi, may isa pang purpose to.
Pang cut.
Tama ba? Tama ba ginagawa ko?
Binaboy mo. Hindi. Binaboy mo yung pizza.
Pang-stable ng pizza para pag kumukuha, hindi gumagalaw yung pizza.
Ah.
Stupid.
Okay.
Out.
Love you.
So this is the last one. Alis, paabot nga please yung ano.
Pa, Domino's. Domino's ba? Is it American?
Mami,
Yes.
American.
Domino's is American.
gusto ko lang sabihin talaga sa vlog na love na love ko si Mami.
Hindi ko naririnig.
Baka mic.
Love na love ko si Mami.
Bakit?
Wala lang, kung sakaling
Pero ang Domino's, magkano? Is it expensive ang price?
700 ang isang pizza ng Domino's.
Ah, so pinakamahal to sa lahat.
Ito pinakamahal. 799 to. Ito 717.
800 ito, 717.
17.
Kung
Ano sasabihin mo?
Gusto ko mag-sorry kay
ganun, na kasi
May sasabihin si Aldrich.
Mami. Sorry, Mami.
nag-aano kami, food tasting, ang gulo-gulo mo eh.
Okay. So, ngayon, ang creative ng hot sauce ng Domino's, ha?
Ito na, ito na.
Iba-ibang color, back to back.
Ako na, sayang, hindi yan mauubos.
Ah, okay. Ang ingredient niya, beef din, tapos may bacon. Wala siyang vegetable. Oo, wala siyang vegetable, aga.
Ah. Ah.
Wala siyang vegetable.
Hindi, parang American bacon cheese something something siya eh.
Bacon?
Bacon meron, tsaka cheese.
Bacon cheese?
Oo.
Marami siya cheese, pero wala siyang veggie. Tapos may beef siya.
Veggie.
Vegetable. May mayo.
Veggie. Wow. Veggie.
Dami pa.
Ayoko, ayoko.
Sarap ulo ko, baka mamaya sa akin ganyan rin.
Ayoko, ayoko. Baka matama mo na yung damit ko. Nanggugulo ka lang eh.
Oh, this is the last one, the Domino's. Tapos sabihin na natin kung ano pinakasulit para sa atin.
Okay, cheese.
Ano cheese?
Cheers! Cheers! Yan, pati ako nalilito sa'yo.
Ay, ayan, sabay tayo. 1, 2, 3, cheese!
Ah. Cheese!
Oh, cheers. This is the Domino's, the last one. Let's go. Sarap pa. Quality cheese ng Domino's. Crispy pa nga yung sibuyas nila. Ah, ito yung sinasabi ko, guys. Tingnan mo yung halo ng bread niya sa cheese. Same yung kapal ng cheese sa bread. Ito kasi mas makapal yung bread sa cheese eh. Ito same siya. Tapos pisa yung cheese niya. Kaya siksik rin yung keso niya.
Marami siyang maglagay ng cheese. Parang ano siya, Shakey's, maraming cheese.
Pero different pa rin yung cheese ng Shakey's eh. Wow. This is good for me. I can really taste American style na pizza. Nakuha nila yung logic nila kasi parang American bacon cheese something siya eh. Kuhang-kuha ko yung lasa. Feeling ko nasa America ako kumakain ng pizza.
Ito yung ano, pizza ng mga S&R dati. Yung unang-unang S&R na lumabas, di ba may pizza sila? Madalas kumakain kami dun sa S&R ng pizza.
Wow.
Ito yung parang pizza ng S&R.
At ang mapapansin ko, yung crust nila, may namumuti-muti. Nagdadagdag sa sarap nito eh.
Ito, itong ganito.
Oo. Parang may extra harina na nagpapasarap. Yan ang ganda ng quality ng bread nila. Oh. Pansinin nyo ah, lahat rin ng crust nila iba't ibang klase. Ito, tingnan mo yung crust nito, parang kulubot-kulubot, pero na crispy. Yung crust nito parang may cheese din. Hindi mo na makita yung crust dito.
Hindi na.
Ito, kitang-kita mo yung crust niya.
Kasi pag tin, talagang hindi mo makikita. Malutong siya talaga eh pag tin.
Hindi, all I'm saying is may kanya-kanya silang style. May kanya-kanya silang specialty and uniqueness.
Siyempre. Pero isa lang ang magkakamukha sila. Isa lang.
Bilog sila lahat.
Bilog silang lahat.
Ah, galing nyo.
Meron din silang pagkakamukha pang isa.
Ano?
Hindi sila pwede mag-iba-iba. Lahat ng box nila, square.
Ano?
Meron pa rin, magkakamukha sila. Isa lang.
Oh, ano pa?
Lahat ng pizza nila, walang plain, may toppings lahat. Meron pa rin.
Ano ba?
Meron pa rin silang magkakamukha-kamukha. Gusto mo malaman?
Gusto mo malaman?
Oh, sige, mag-isip pa kayo. Oh, sige, bigyan natin ng time. 10 seconds.
Gusto mo malaman? <laughs> Mamaya ako sasabihin.
Eto, gusto niyo malaman. May ginawa kami ni Kuya.
Hindi.
Oh, itong ina, pati ako dinamay mo.
Ay, oh.
May ginawa ka, wala kang ginawa, wala akong pakialam.
Okay, panoodin niyo na lang sa vlog.
Okay lang. It doesn't matter.
<laughs> Ba't yung nakainit? Bakit niyo biglang binaba? Ba't niyo biglang...
Hindi. Talagang busog na ako eh. Alam mo kasi ako, hindi ako malakas kumain. Konti lang. Hindi ako katulad ni Aldrich. Nakakaubos ng isang pizza.
Oh, wait lang. So, ano masasabi niyo sa Domino's naman?
Domino's masarap din. American style siya. Okay ang Domino's. Rate ko, nasa 8 pa rin.
Okay, ikaw, ano masasabi mo sa Domino's?
Same level ng Greenwich. 8.5 ba sinabi ko sa Greenwich? 8.5.
Sa akin, iba yung opinion ko, slightly better yung Domino's kasi parang definition siya ng American style pizza at quality siya.
Wow!
Gusto ko tong flavor na to eh. Meron siyang bacon, meron siyang beef, at meron din siyang parang mayonnaise na nilalagay.
Bacon.
Parang siyang burger na ginawang pizza lang. So, gusto ko yung flavor niya at ang sarap ng cheese niya dahil siksik. So, for me, this is an 8.8. Okay guys, so ngayon natikman na natin lahat ng pizza na meron dito. It's time na sabihin kung ano yung pinakasulit para sa kanya-kanyang opinion.
Still Yellow Cab.
Kahit siya pinakamahal.
Yes. Kasi minsan naman, hindi mo iisipin yung price eh. Lalo na kung nagbibigay naman sa'yo to ng talagang, oh, ang sarap pag kumain ka. Sulit. Kahit na yung price medyo mahal.
Okay.
Okay sa akin yun.
So, mami, pinakasulit is Yellow Cab.
Yellow Cab talaga. Pero kung i-ano ko overall, Shakey's na lang ako.
Sa sulit tsaka sa lasa.
Sa lasa. Sa sulit, hindi. Ang hirap kasi
Tama, sulit kasi siya yung pinaka 600 level lang eh. Pero yung quality niya almost ano
Pero may sulit kasi na makakatipid ka sa presyo at masasarapan ka.
Almost.
Sa Shakey's ako. Pero kung gusto mo lang mabusog, pero mura, Greenwich.
Greenwich. Oh. So, ano yung para sa'yo?
Para sa akin, kung ako, Shakey's.
Oh. Shakey's. So, 1 point for Yellow Cab, 1 point for Shakey's. Sa akin, pinakasulit sa price and lasa. Same ako kay mami eh. For me, Yellow Cab, sorry. Yellow Cab po talaga. Kahit siya pinakamahal, siya pinakamaliit. Pero interestingly, I would rather eat Yellow Cab kasi meron siyang lasa na hinahanap-hanap ko. Meron siyang lasa na naa-addict ako. So kahit medyo mahal siya, alam kong magiging masaya ako pag kinain ko siya eh.
Daya mo naman, sabi mo sulit eh.
Ay, sulit nga. Eh, pero kasi, opinion ko, magiging...
Eh di Yellow Cab na rin ako.
Ah, ito talaga gusto mo.
Eh di, oo, Yellow Cab.
O, di yan. Alam ko magiging satisfied ako pag ito yung kinain ko. Although, sobrang lapit ng Shakey's para sa akin. Kung sulit-wise talaga, mas sulit to. Pero yung lasa kasi nito, sobrang panalo to for me. So, walang bias. I think for the Ching family, the winner is Yellow Cab.
The Yellow Cab.
Yellow Cab, baka naman.
Yellow Cab.
Oo.
Ito talaga yung nagpapanalo din.
Pero oo, pinakamalaking factor din. And serving time ng Yellow Cab, hindi ganun katagal. So ayun guys, I guess dito na natatapusin itong video na to. Sana natakam kayo at para sa mga pizza lovers dyan, sana sinabayan nyo kami kumain. Again, ang mga sinabi namin ay own opinion lang namin. At syempre, kayo pa rin kung ano yung best na sa tingin nyo, yun yung bilhin nyo.
Kung ano para sa inyo.
Pero overall, lahat sila masasarap. Hindi naman sila magiging pinakasikat na fast food sa Pilipinas kung di sila mabenta sa tao eh.
Yes.
So yun.
Tama.
Meron lang tayong kanya-kanyang gusto at panlasa.
Oh. And I guess dito ko natatapos itong vlog na to.
Bago yun, gusto ko sabihin, mami, yung mga kinain yung pizza, dinilaan namin ni Kuya.
Hindi ako, si Aldrich lang.
It's okay.
Okay. Thank you.
Never mind, it's okay. Total, nakain ko na naman eh.
O di, kainin nyo na lang ulit.
<laughs> Ba't yun nakat?
Pakita natin. And I guess dito ko natatapos itong vlog na to. Sana nag-enjoy kayo at nabusog na naman kayo sa video natin. Thank you very much for watching. Ingat lagi. God bless and see you in the next vlog. Bye!